Hi guys! Welcome back to my vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano naman natin i-compute yung ovulation natin. So ayun, uh, yes, madaming nagtatanong sa inyo guys kung paano daw i-compute ang ovulation uh, kung irregular. Oo, mahirap talagang timingan guys, lalong-lalo pag irregular tayo kasi uh, pagpabago-bago yung cycle natin. And eto, tatalakayin natin kung paano i-compute yung possible na ovulation natin sa mga fertile days natin. Tandaan natin guys, ang ovulation ay twenty-four hours lang. So, magkaiba yung mga fertile days natin at yung ovulation mismo natin. Yung mga fertile days natin, pwedeng three days, four days yan sa mga apps nyo sa cellphone nyo. Pero huwag kayong magdepende dyan kasi lalong-lalo pag irregular kayo, wala talagang uh, bisa yan. Hindi talaga accurate yung mga flow up, uh, period apps, kung ano-anong apps dyan sa cellphone nyo. Huwag kayong magdepende dyan kasi uh, iba talaga, lalong-lalo pag irregular, uh, mahihilo lang kayo. And as I said nga, yung mga fertile days natin, yun na talaga yung mga days na fertile tayo, na possible na mag-ovulate tayo. Pero yung ovulation days natin guys ay twenty-four hours lang. So, kung na-miss natin yung twenty-four hours na yan, wala na naman tayong chance. Ano? Lumampas na naman yung uh, itlog natin na hindi pa sila nagmi-meet nung uh, similya ng asawa natin, di ba? Kasi dapat mag-meet yung egg tsaka yung semen natin doon sa fallopian tube. Uh, once na na-release na yung ovaryo natin, yung uh, itlog natin, dapat andyan naman na si similya para mag-meet sila doon. And then, ayun nga, nabanggit ko na sa previous videos ko, mabubuo na yan, magiging blastocyst na yan ang tawag, magiging two cells, three cells, and then magiging parang raspberry siya. And then magta-travel na yan papunta ng matres. Yun, uh, kung na-fertilize na and doon kakapit sa lining ng matres natin. So, yun, after seven weeks, meron na yang gestational sac. And then, nine weeks, meron ng heartbeat si baby. Ayan, may nagtatanong guys kung kailan daw pwedeng magpa-ultrasound at makikita na yung heartbeat ni baby. As early as uh, eight weeks, nine weeks, meron ng heartbeat si baby. And yun, sayang yung chance, di ba? twenty-four hours lang yan. So, eto, tutulungan ko kayong mag-compute. May mga situational din ako na Hinanda. At uh, guys, pipicturean nyo tong uh, mga situational na to at uh, pagpraktisan nyo sa bahay. Halimbawa, paano i-compute. Kasi may mga babae din na too short yung menstrual cycle nga and too long yung menstrual cycle. So, mahirap talagang timingan kahit yung fertile days. Kung pabago-bago yung cycle natin, halimbawa, this cycle ng August, uh, too short yung pagitan, and then uh, September to October, too long naman. So, yun, mahirap talaga. And uh, picturean nyo to guys, and then itry nyo uh, pagpraktisan, i-compute-compute nyo kung paano i-track yung cycle days natin, paano i-track yung ovulation natin. So, huwag kayong mag-skip guys kasi detailed and step-by-step kong ituturo kung paano natin i-compute, lalong-lalo sa mga irregular yung mga menstruation cycle. So, ito yung situation natin ngayon guys. Uh, picturean nyo to guys and uh, pagpraktisan nyo at home kung paano nga i-compute, lalong-lalo yung mga irregular. Kasi ang mga to, yung mga situation na to, uh, iba-iba yung cycle days nila. Kung makikita nyo yung uh, menstruation nila dito, si Miss A, ayan, and then ito yung mga sunod na menstruation nila. And yung mga cycle days nila, meron twenty-four day cycle, twenty-eight day cycle, forty day cycle, nineteen day cycle. So, eto, regular lang, regular lang, normal ang mga to. And then, eto naman, too long yung cycle nila. And then, eto, uh, too short naman yung cycle nila. And then, eto yung possible na mag-ovulate sila, yung mga fertile days nila, fertile windows nila. Picturean nyo to guys, and then uh, pwede nyong pagpraktisan kung paano nga i-compute. Ayan, mag-umpisa na tayo. So, ang situation natin ngayon, si Miss A, nag-mens siya noong August ten, and then yung next na menstruation niya is uh, September two. So, ang cycle niya guys ay twenty-four day cycle. So, pasok ba siya sa twenty-one to thirty-eight day cycle na? So, sa previous video natin, ito yung normal cycle natin, twenty-one to thirty-eight day cycle, normal pa rin yan. Ang pinaka-regular, ang ideal ay twenty-eight day cycle. So, ito si Miss A guys is twenty-four day cycle. So, normal pa, okay? Normal pa sa kanya. So, ang uh, ovulation niya guys, yung mga fertile days niya, nasa mag-uumpisa na tayong mag-track ng tenth day after ng first day of menstruation natin. So, eto siya, August ten siya nag-umpisa. So, ang possible na ovulation niya, andito sa nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Ito yung mga fertile days niya. Ito yung fertile windows niya. So, paano natin nakuha yung uh, uh, etong date na yan? So, nag-umpisa siya ng August ten. So, titignan nga natin, ita-track natin. Umpisahan na natin mag-track ng ovulation natin sa ika tenth day.
from the start of our last menstruation period. Ito siya. So, August ten, so ito siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, ito nga yung pang tenth day niya. So, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. So, ito nineteen, twenty, twenty-one, twenty, twenty-three. Ito yung possible na ovulation niya. Andito sa mga fertile days na to. As I said nga guys, twenty-four hours lang yung ovulation. So, yung twenty-four hours na ovulation, halimbawa, pwedeng nasa twenty or twenty-one, ganon. Sa, andito siya. Tignan natin si Miss B. Nag-start siya ng period ng August eighteen and then next na period niya is September fourteen. So, nasa twenty-eight days cycle siya. So, August eighteen to fourteen. So, ika-count muna natin yung cycle days ni Miss B. So, eighteen, so one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, two, three, four, five, six, twenty-seven, twenty-eight. Okay. So, September fourteen, September fourteen yung uh, next na period niya is twenty-eight days cycle siya. Okay, si Miss B, napaka-regular niya kasi twenty-eight days cycle siya. So, kukunin natin yung fourteenth day from the start of our first day of our last menstruation period. So, eighteen, okay? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Okay, so dito siya yung uh, mga fertile windows niya. thirty-one, August thirty-one, September one, September two, September three. So, ito yung fertile windows niya. Dito siya pwedeng mag-ovulate. As I said nga guys, twenty-four hours lang yung ovulation. So, pwedeng nasa one to two o kaya nasa thirty-one to one. So, yung twenty-four hours na yon andito sa days na yan. Titignan natin ngayon si Miss C, which is very long naman yung cycle niya. Nag, uh, umpisa siyang nag-mens noong August two and then uh, next na menstruation na is uh, September ten. So, forty days cycle siya, too long. Ika-count nga natin. Okay, August two, one, two, three, four, five, six,
Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight.
thirty-nine, forty. Okay, so forty days cycle si Miss C. So, ang kukunin natin guys, mag-uumpisa na tayong mag-track ng uh, ovulation natin sa ika nineteenth day from the start of our first day from our last menstrual period. So, two, okay? So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Okay, so eto siya, twenty.
twenty-one, twenty-two, twenty-three. Okay, so ika nineteen is twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. So, ito yung fertile windows niya. And, uh, ito siya, super long yung cycle na kasi forty days cycle. Titignan natin ngayon si Miss D. So, nag-umpisa siyang uh, nag-mens noong August eighteen and then next na menstruation niya is September five. So, tignan muna natin yung cycle niya. August eighteen, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Okay, so nineteen days cycle lang si Miss D. So, yung cycle niya is too short, diba? So, kukunin natin ngayon yan. Mag-start tayong mag-track ng ovulation natin, fertile days natin, ng pang eight. Pang eight uh, from the start of our first day of our last menstrual period. Okay, eighteen. August eighteen, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay, so twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Okay, so pang eight, nasa August twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight yung fertile windows niya. So, doon siya pwedeng mag-ovulate. So, tandaan guys, as I said, twenty-four hours lang yung ovulation. Pero dito sa mga fertile windows natin, uh, pwede tayong mag-ovulate. Suggestion ko lang talaga guys, best to use O P K, yung ovulation predictor kit. And uh, visit my uh, F B page, my Facebook, Ready to Preggy. May makikita kayo dyan sa wall kung uh, saan makakabili ng O P K at kung ano yung mga feedback ng mga buyers din. Uh, yun na lang ang tandaan natin kung uh, magiging short or magiging long or magiging regular or uh, normal naman long cycle natin, ganun lang yung pagko-compute. And then, as I said nga guys, mahirap talaga kasi ako nga, uh, regular ako, twenty-eight days cycle ako lagi. And kung napanood nyo yung uh, lumang video ko guys, nung nagti-T T C ako na tinatrack ko yung ovulation ko using O P K, uh, paiba-iba pa rin. Yung isa pang thirteenth day ako nag-ovulate, yung isa pang fifteenth day ako nag-ovulate, and then pang sixteenth day, diba? Kung napapansin nyo, eto siya. Kung hindi nyo pa napanood, panoorin nyo, eto siya. So, best talaga na gumamit na lang ng O P K kasi sayang yung chance, diba? Sayang talaga yung chance ng uh, ovulation natin kasi twenty-four hours lang yan. Pag hindi na timingan, mag-aantay na naman ng uh, next cycle, diba? And then take note guys, may mga babae na buwanan nagkakaregla, every month sila nagme-mens pero hindi nag-ovulate. Paano nangyari yon? Kasi baka premature yung uh, egg na nire-release ng ovary. So halimbawa, kung hindi pa matured yung egg, uh, hindi talaga ma-fertilize yan. Kahit nag-meet pa sila ng uh, semen ng asawa natin, hindi talaga ma-fertilize yan. Halimbawa, kung ma-fertilize Man, uh, mahirap talaga ma-fertilize, I mean, kasi premature nga, so hindi pa mature yung egg, hindi pa complete yung mga hormones na andon. Sabihin man natin, successful sa fertilization, okay, nag-meet sila. And then, uh, huwag naman na sana mangyari, pero baka may abnormalities yung mabuong baby, ganun. Kasi kulang nga yung mga hormones na content ng egg kasi premature nga siya. Hindi pa siya mature, hindi pa siya hinog, ganun. And then, yun, may mga babaeng uh, nagme-mens buwan-buwan, pero uh, kaya wala talagang nabubuo kasi premature yung uh, egg na na-release. So, mahirap talagang i-fertilize yun. Kahit nag-meet man sila ng semen, mahirap i-fertilize. Yun yung pag-uusapan natin sa susunod na mga videos ko. So, yun lang guys, at sana nakatulong ang video na to. At uh, kung may mga gusto kayong itanong guys, please follow and like my page. You can chat me there. Ito siya, Ready to Preggy. And kung may mga suggestion din kayo na pwedeng gawan natin ng video, please comment down below. And please subscribe to my other uh, YouTube channel. Ito siya, I'm doing daily vlog. And uh, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel na to, please subscribe and click the notification bell. Click all guys, select all para uh, ma-notify kayo sa mga bago kong mga uploads. Uh, kasi guys, may mga nagtatanong dun sa page ko guys na, ma'am, may mga bago ba kayong uploads na video sa YouTube? Sabi nila. So yun lang guys, isubscribe nyo and then uh, click the notification bell and select all para every time na mag-upload ako ng video, manonotify po kayo. Yun lang, bye-bye and God bless!